Bea Alonzo umamin na sila na ni Vincent Co. I think it's very obvious that we're together and I'm happy. Inamin na ni Bea Alonzo ang matagal nang pinag-uusapang relasyon nila ng Puregold heir na si Vincent Co. Sa isang interview sa Gala Night ng Kapuso Network, diretsahang sinagot ni Bea ang tanong ng reporter kung may relasyon sila ni Vincent. I think it's very obvious that we're together and I'm happy, ani Bea. Hindi na nakapangulit ng ibang katanungan ang mga reporter nang sabihin ni Bea na iyon lamang ang gusto niyang i-share. I think that is all I can share, ani Bea. Matagal nang usap-usapan ang relasyong Bea at Vincent, matapos ang madalas na pagsasama ng dalawa sa iba't ibang okasyon, maging sa ibang bansa at pinakahuli ay sa airport. Marami naman sa netizen ang approve sa bagong relasyon ni Bea na umano'y malaking level up mula sa dati nitong pakikipagrelasyon kay Dominic Roque. Wish din ng mga netizen na mauwi sa altar ang Bea-Vincent relasyon. Ang pag-amin ni Bea Alonzo sa relasyon niya kay Vincent Co ay isang matapang at prangkang hakbang, lalo na sa isang industriyang sanay sa pagtatago ng personal na buhay ng mga artista. Ipinapakita nito na mas pinipili na ngayon ni Bea ang pagiging totoo at ang pag-prioritize ng sariling kaligayahan kaysa sa pressure ng publiko. Maraming salamat sa panonood ng aking video. Kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kits ulit sa susunod.